Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel. This is Love Angeline Quinto. So today guys, ipapakita ko sa inyo mga ka-Twinkle dahil kailangan ko na pong ayusin yung iba't ibang mga gamit namin, gamit ni Sylvio, syempre. Dahil first time ni Bulilit na makakapag-Amerika! Yay! Oh my God! I'm so happy for my Sylvio and Nonrev. First time nila makakapag-US at sobrang excited ako kaming lahat na ma-experience together as a family. Alam niyo na eh. <laughs> So mga ka-Twinkle, ipapakita ko lang sa inyo yung mga kailangan kong ayusin sa mga gamit at lalo yung hindi dapat maiwan dahil medyo malayo ang pupuntahan natin. So kailangan lahat ng gamit ni Sylvio ay kumpleto. So samahan niyo ko guys. Let's do this! So mga ka-Twinkle, ito si Ate Irene. Ate, pumasok na rin kaya dito. <laughs> So ito guys, mga ka-Twinkle, ito yung mga kailangan natin para medyo organized din yung mga damit na dadalhin natin. So meron ako nito, si Sylvio at saka si Nonrev. Pero since itong mga kay Sylvio muna yung uunahin natin guys. Yan si Ate Irene ang tutulong sa atin mga ka-Twinkle dahil kailangan ko ng mga panlamig din. Tingnan nyo <laughs> mga ka-Twinkle, nakamedyas pa ako. Galing kasi ako gym. Alam niyo na, kailangan ng ganun. Hey! Hey! Akin na muna yung ibang mga ano niya, te. Mga panlamig niya. Kasi nag-check ako ng weather, mga ka-Twinkle, sa Houston. So yung Houston, pupuntahan namin yan. Dahil dun po ang aming second show para sa 10Q. Kaya naman, medyo kailangan natin ng mga panlamig kasi medyo malamig na ngayon doon sa Houston. And yung ibang mga kaibigan ko doon, tinawagan ko, of course, si Lola Beth. Makakasama namin. Lola Beth, baka magpalitsyon ka pa, paborito mo. Parang yun ang gusto pasalubong ni Lola Beth. Magdala kaya ako ng lechon sa Texas. <laughs> Ate, akin na ibang mga panlamig ni Bulilit. Ito mga ka-Twinkle, alam nyo guys, kasi di ba sabi ko nga sa inyo, hindi po talaga ako magaling magtupi ng damit. Kaya every time na magpapa-empake, kailangan si Ate Erin yung nagtutupi. Di ba, Teno? Yes daw lang. Si Ate Erin, yes daw. Sabi niya, yes. Yes. <laughs> Pagtaas pa ng kilay, sabi niya, yes. Pagsama-samahin natin yung mga makakapal ng mga jogging pants at saka mga pangtaas, yes, para madali nating hanapin, te.
Jacket.
Yan, yung mga jacket na makakapal ni Bulilit.
Actually, ito, halos sa ibang mga damit ni Sylvio mga ka-Twinkle na galing US din, mga gifts sa kanya ni Joko. Si Joko yung friend ko from LA. Yan, ito yung mga bigay nila Tita Vina from US din. Hindi talaga ako marunong magtupi. Ewan ko kung bakit. Alam niyo mga ka-Twinkle, in fairness naman, every time na nakakabalik ako ng US, ang dami-daming mga kaibigan ko talaga ang napaka-generous. Natutuwa ako dahil kahit saang bansa ako pumunta, parang ang dami kong naging parang kaibigan ko na naging parang pamilya ko na rin, parang naging kamag-anak ko na dahil ang babait nila sa akin. Hindi ako nahihirapan kung may gusto akong puntahan dahil sila yung nagpapasyal sa akin. Ever since yan ha mga ka-Twinkle, simula pa lang nung 2012 or 2011. 2011 or 2012 kasi ako unang nakapunta yata ng US kung hindi ako nagkakamali. At sobrang blessed din kasi, alam niyo yon, parang kung hindi nagka-pandemic, parang every year ako talaga nakakabalik ng Amerika at hindi ako nagsasawa. Most especially sa mga kababayan natin na palaging nanonood ng shows natin. Tapos one time nangyari pa nga sa akin dyan mga ka-Twinkle, alam niyo yung parang may isang show ako ginawa sa Amerika din. Then after nung show namin, may meet and greet kasi lagi naman nangyayari yon para magpasalamat kami sa mga tao and makapagpa-picture sila sa amin. Then one time, may isang mami, medyo matanda na si mami, so naka-wheelchair na siya. Kasama niya yung anak niya. Then sabi nga ni ate nung anak, sabi niya, naku Angeline, sabi niya, gustong-gusto ka ni nanay. So nung nakita ko si nanay, niyakap ko, sabi ko, Nay, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po next time, kung makabalik po ako dito sa US, Nay, manonood ka pa rin ng show ko ha. Sabi niya, oo naman, lagi kitang pupuntahan. Tapos, after mga ilang taon, siguro after 1 year lang, or isang taon mahigit, nakabalik ako doon sa malapit sa lugar nila kung saan kami nag-show. Nakita ko yung anak niya, nanood ulit ng show namin kay Ate Vice ata, kasama ko ata si Ate Vice noon, nung nag-guest ako kay Ate Vice. Tapos hinanap ko si nanay, nalungkot ako kasi wala na si nanay. Alam niyo yun, parang nung sinabi sa akin ni ate, sabi ko, ate, nasan po si nanay? Kamusta siya? Sabi niya sa akin, Angge, wala na si nanay. Naiiyak ako talaga, oh my God! Kung mapapanood to ni ate, alam niyang siya yan. Hindi ko lang naalala kung ano yung name niya, pero yun, yung hindi ko, isa yan sa mga hindi ko makalimutan kasi nung napanood ako ni nanay, tapos sumunod na taon, nanood yung anak niya, hindi niya nakasama si nanay. Grabe, sobra akong naapektuhan doon. Ewan ko. Alam niyo naman mga ka-Twinkle, pagdating sa mga nanay, di ba, sobrang malalapit ang puso ko sa mga yan.
Cute ng mga medyas si Sylvio. Parang yung pangsabit sa mga Christmas tree. <laughs> Magpapasko na. <laughs> Christmas tree yarn. So mga ka-Twinkle, ayan, medyo unti-unti na tayong matatapos kasi kailangan ko din ayusin yung mga vitamins ni Sylvio. So importante ito mga ka-Twinkle din yung ibang gamot niya for allergy, sa sipon, sa ubo, sa lagnat. Sana wag naman. So ito guys, kaya ako merong coconut oil for Sylvio kasi every day before siya talaga maligo, kailangan na imamassage namin siya ng coconut oil sa buong katawan niya hanggang ulo dahil medyo sensitive talaga ang skin ni Sylvio. Nagmana daw sa akin, sabi ng doktor. Yung balat daw namin ni Sylvio para daw pang mga hari at ano, mga reyna. Sabi ng doktor. Dok, inuuto niyo ko. <laughs> Sabi sa akin, you know what, Angeline, yung ganyang klaseng skin, parang mga pang-reyna at mga panghari yan. Ganun. Fairness naman naman. Dok, hindi naman po ako pinanganak na mayaman, pero thank you. So guys, papakita ko sa inyo dahil meron akong baon na tabo. So ayan, kaya ako nagbaon nito guys. Ayan siya oh, nagiging tabo siya. Kasi may ibang mga hotel po talaga na walang mga bidet. So nahihirapan ako, lalo si Sylvio, syempre kapag huhugasan ko, kapag nagpupo or bago matulog, syempre maghuhugas ng katawan. Eh yung ibang mga shower dun sa mga bathtub, hindi naman natatanggal yung shower nila. So baka mahirapan ako. Inisip ko agad, sabi ko kailangan may tabo akong dala. Meron din akong in-order na ano, na portable na bidet. Hindi ko lang maaalala kung saan ko nailagay. Pero hahanapin ko later mga ka-Twinkle. So for now, kailangan ko muna. Ang cute nito oh. May boot si Sylvio. Sino nga yun? Yung ano te? Yung bata dati? Na, si Sedi? Ang Munting Prinsipe? Oh my God! Yun yun! Tapos di ba si Camille Prats naman sa ano, sa Princess Sarah, si Camille Prats. Kasi yun yung mga kapanahunan ko talaga mga ka-Twinkle na talagang napapanood ko sa TV tsaka sa sinihan. Tapos si Sedi naman ang Munting Prinsipe. So si Sedi, si Sylvio, <laughs> si lalaki. <laughs> Ganito yung mga suot nila. Anyway, ayan mga ka-Twinkle, yung mga kailangan nating dalhin. So ibang shoes ni Sylvio, ito yung komportable siya na tsinelas ngayon. At ito yung sapatos. Ewan ko kung dadagdagan pa ni Nonrev yan. Pero yan yung mga importante. So mga vitamins. Ayan, meron tayo ditong panglagnat. Din yung kanyang milk. Syempre, wipes natin. At yung panglinis ng mga bote. Ayan yung mga bote niya, te. Ayan mga ka-Twinkle. So, ayan. Tig-isa kami ni Nonrev nito kasi para sa bag niya, sa bag ko, meron kami parehong dalang gatas ni Sylvio. Ay, naalala ko pala mga ka-Twinkle, meron akong bagong Dyson, oh. Pangmalakasan yan, guys! Oh my God, kumpleto yan mga ka-Twinkle, oh. Baka gusto nyo, bilhin nyo na yan. Joke lang. <laughs> Hindi, regalo yan ni Erik Santos sa akin. Palakpakan naman si Eric. Love you, Eric! Uy, Ito mga ka-Twinkle guys, tingnan nyo to. Importante din na meron tayong dalang sarili nating thermometer. Then yung set ng pangkuko ni Sylvio, pang nails. So may nail cutter, meron siyang brush niya para pag after maligo. Then toothbrush. Ah, wala tayong toothbrush dito. Tignan mo si Bulilit. Uy, napakan mo na lahat, Silvio. Ay, wait yan.
Uy!
Paano yung ginagamit?
Bakit pumasok?
Paano yan? Tit. Ang galing oh. Tit daw, tit. Huwag mo. Tut? <laughs> Huwag mo, ano. Yung ano mo, Silvio. Cute ng shoes ni Silvio, oh.
Yung towel niya po.
<laughs> Mayor yan. Silvio, mayor ka ba? Tingnan natin. Ay, paano? Ay, tut daw. Ang galing ah. So, kailangan na natin i-pack yung mga vitamins mo, Silvio. Tapos, ang ating, syempre, ang smart steps natin na dishwashing liquid para sa mga bote to, guys. Panghugas ng mga bote. Ito ang kanyang toothbrush. Ay, sa'yo pala itong toothbrush na to. Hindi ba ito sa'yo, te?
No, no.
Toothbrush ba to? Hindi daw. Tuloy mo.
Brush! Sabi mo brush.
Is this your toothbrush?
No.
No, mama. No po?
Sabi mo no.
Po? Tama kami.
Hindi po.
Yeah. Love you. Yeah.
<laughs> Bye.
Saan ka pupunta? US? <laughs>
<laughs>
Yeah. Hugasan ko ulit. Ay, ito pala yung dishwashing. Sorry. Sorry, Silvio. Yeah.
Baby.
May baby daw.
No.
Saan ang baby? Yeah. Yeah.
Baby.
Ito baby, oh.
<laughs> Halika rito.
Parang may ganito akong damit. Gusto ko pag umalis kami ni Silvio tsaka ni Nonre, pare-pareho kami ng color ng damit.
No.
Color gray. Parang may ganito akong damit. Hanapin ko ngayon. Paano in the name of the Father? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Grabe ito.
Amen! Ang galing naman ni Silvio, ah. Eto guys, importante din na meron tayong dala kung ano yung favorite ni Silvio na laruan ngayon. Actually, ito yung dalawang paborito niya. Ito kasi pag tinanong mo, Silvio, who's this? Sasabihin niya, Angeline. Sino to? Uy, hug mo si Mama. Mama ba yan? Love you. This one, sino to? Dolphin! Ang galing naman! Very good. Clap, clap, clap. Yay! Good job! Check, check, check. Yeah. Fist bump, fist bump, fist bump. Fist bump. High five, high five, high five. High five naman. Ay, paano si Papa? Paano, Pogi? Ay, ala. <laughs> Cute mo naman. Let's do this na.
Para matapos na tayo. Tara na, let's go. <laughs> Let's go. Oy, let's go. Saan ka punta?
O I I Nana.
US! Yay! Irene! Ate Lorna! Sino yan?
This Nana.
Tito Vince? Sino to? Mama! Yay! Nagigigil ako sa'yo. Nagigigil ako sa'yo, ah. Okay, alright. Ready na ang ating maleta. Then, akin naman ang ayusin natin. Thank you, te!
Excuse me.
Excuse me. <laughs>
Love, love.
Padaan si Ate Irene.
Padaan si ate.
Guys, ito pala, pinaka-importante din na dalhin natin yung ating mga records. Ito yung baby book ni Sylvio. So, nandito lahat, yung simula pa lang nung check-up niya, unang-unang check-up niya, na nandito lahat naka-record. So, dadalhin ko rin to guys, kasi para kung bigla natin kailanganin, at least hawak natin. Gusto ko lang mag-thank you sa inyo mga ka-Twinkle sa pagsama sa amin ngayon, sa mga shinare ko sa inyo kung paano ako mag-empake ng mga gamit ni Sylvio since ito ang first out of the country ni Sylvio. Yay!
Yay!
Thank you very much! Siyempre kay Ate Erin, Sharon, Ate Lorna, kay Vince sa tumulong sa akin ngayon. So after nito, mga gamit ko naman ang mga aayusin ko at i-check ko din yung mga gamit na ayusin ni Nonrev later. Thank you very much, everybody! Next time, eto sa susunod nating episode, nasa Amerika na kami. Ay! Thank you guys! God bless you, everybody! Bye-bye!